So hello guys, and welcome back to another episode ng ating Minecraft Survival. Makakahanap din ako na, uy, kabayo na mismo yung lumalapit sa atin. Saddle na lang, uy, gusto sa atin boy. Gusto sa atin. Boy, tara dito. Ay, ayaw talaga umalis sa ano ko. Ayaw umalis sa bakuran ko. Gusto talaga sa akin. Dito malapit sa katubigan. Sa dagat. Malapit-lapit. Ay. Yo, get may ano, may something, you know. Dumating na siya. Wah. Walang laman. Ayun, no? Mapaglaro na tayo ng maayos. Okay, nasuot na natin. So, let's go back to playing. Okay, let's go. Yan, finally natapos din. Ayun na yon. 64 na yon. What? That was accident. I didn't mean to. Uy! Ah, okay. Ganito lang pala. O, di ba? Okay. Oh my god. I have to take this, bro. Wow! Sinusundan mo ako? Stalker ka? Stalker to! Stalker! How dare you took my shovel, huh? Oh, another diamond. What is this? Is this a joke? Oh, dalawa. Man. Chill ka lang, boy. Wow. That's crazy. Pre, chill ka lang, pre. Oh, thank you.
Oh, what a nice. Oh, I'm stuck, bro. I'm stuck. Help me. Help me. Ooh. That was a close tree. Yo, I got 4 diamonds. Whoa, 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 whoa. Whoa, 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 whoa. Ay. Oh, ay. Uy, dalawa.
Nani?
Wow, another diamond there. Oh, baka uy, diamond na naman. Uy, swerte. Dalawa. Ang naka, ano ako. Grabe yun ah. Isang, eh, nasaan ako? Wow, wow, wow. Namatay ako. Ulan. Wow. You know, those? Oh. Oh, mamatay ako. Yun, oh, luto agad, oh. Dapat pala niluto ko din yung ano, isda sa ilalim ng tubig.
Ha?
Yo. Oh my God. Delikado to. Delikado to. Delikado to. Delikado to. Uy, witch. Oh my God. Isang splash ng witch na yun, patay na ako. Uy. Oh God. Patawarin niyo na po ako. Di na maulit. Chill. Thank you. Oh my God. There's so much here. So much mobs here. Naku po. Grabe. Ooh. Am I surviving this?
Bruh.
Oh my God. Grabe. Skeleton na to. Oh. Yes, diamonds ka. Finally, nakauwi din. Meron ako napakagulong inventory ko. Okay, natapos na natin yung ating storage room. So, yun lang muna siguro guys. Salamat sa inyong panonood. Please, huwag kalimutan mag-like and subscribe. And yun lang. Bye-bye!